Sa laro ng pag-ibig, hindi laging sapat ang kabaitan o effort para makuha ang puso ng isang babae. Minsan, mas kailangan mong gamitin ang isipan kaysa emosyon. Dahil ang emosyon, madaling mabasa. Pero ang utak, kapag marunong kang gumamit nito, ikaw ang laging may kontrol. Ito ang tinatawag na reverse psychology. Isang sikretong sandata na ginagamit ng mga lalaki na hindi lang umaasa sa swerte, kundi sa pag-unawa kung paano gumagana ang isipan ng babae. Hindi mo kailangang maging mayaman o sobrang gwapo. Kailangan mo lang malaman kung paano siya mag-isip at gamitin yung pabor sa'yo. Kapag nililigawan mo pa lang ang isang babae, madalas gusto mo siyang mapasaya, mapansin o maparamdam na espesyal siya. Pero sa totoo lang, kapag sobra mong ginagawa yan, nawawala ang misteryo mo. At kapag nawalan ka ng misteryo, nawawala rin ang interes niya. Ang mga babaeng matalino sa emosyon ay sanay sa mga lalaking nagmamadali. Pero kapag ginamit mo ang reverse psychology, ikaw ang lalaking hindi niya ma-predict at iyan ang dahilan kung bakit ka niya gustong maintindihan. Dito mo malalaman kung paano mo pwedeng gamitin ang simpleng mga salita, galaw at emosyon para ikaw ang sundan, hindi siya. Ang sikreto ay hindi sa pagpapanggap, kundi sa tamang diskarte ng isip. Kaya sa video na ito, ibubunyag ko sa iyo ang mga teknik ng reverse psychology na magpapasunod sa babae kahit nililigawan mo pa lang siya, nang hindi mo kailangang habulin o magmakaawa. Dahil sa larong ito, ang tunay na marunong mag-isip, siya ang laging panalo. Number 1. Ipakita ang kabaligtaran ng gusto mo. May isang lalaki na araw-araw nagpapakita ng effort. Lagi siyang nandyan. Good morning, good night, kamusta ka na? Kahit simpleng emoji lang, basta mapansin lang siya. Pero habang ginagawa niya iyon, napansin niyang parang mas lumalayo ang babae. Unti-unti itong nagiging malamig, at parang nawawala ang dating sigla kapag nag-uusap sila. Hanggang sa dumating yung araw na napagod siya, hindi dahil sawa siya, kundi dahil napansin niyang habang mas pinipilit niyang makuha ang atensyon, mas lalo siyang nawawala sa radar ng babae. Kaya nagdesisyon siyang magbago ng diskarte, hindi na siya magpapakita ng motibo. Hindi dahil ayaw na niya, kundi dahil alam niyang minsan, mas nakakaakit ang katahimikan kaysa sa paulit-ulit na habol. Pagkatapos ng ilang araw, biglang nagtanong ang babae, "Bakit parang nag-iba ka?" Hindi niya ito inasahan, pero ito ang eksaktong resulta ng ginawa niya. Naging kalmado siya, hindi na siya laging unang nagme-message, at hindi na siya umaasa sa bawat reply. Ang dating desperado, naging misteryoso. Dito mo makikita kung gaano kalakas ang reverse psychology. Kapag pinakita mong hindi mo kailangan ng atensyon niya, doon niya maiisip na baka ikaw pala ang dapat habulin. Ang utak ng tao ay natural na naaakit sa mga bagay na mahirap makuha. At kapag ikaw ang naging ganon, doon nagsisimula ang curiosity. Hindi niya alam kung gusto mo pa ba siya o hindi na. Hindi niya alam kung lumalayo ka ba o mas nagiging kalmado ka lang. Pero ang totoo, alam mong ikaw ang may kontrol ngayon. Ikaw ang naglalaro sa emosyon niya nang hindi mo kailangang magsalita. Ang sikreto dito ay hindi pagiging manhid, kundi pagiging matalino sa emosyon. Kapag pinakita mong kaya mong kontrolin ang sarili mo kahit gusto mo siya, doon siya mas mababahala, doon siya mas mag-iisip, At sa huli, tandaan mo, sa reverse psychology, hindi mo kailangang sabihin na gusto mo siya. Dahil kung tama ang kilos mo, kusa niyang mararamdaman iyon at siya na mismo ang lalapit. Number 2, gamitin ang unpredictable behavior. Isa sa pinakamabisang paraan para gumana ang reverse psychology ay kapag hindi ka madaling basahin. Kapag alam ng babae kung ano ang susunod mong gagawin, nawawala ang thrill. Pero kapag unpredictable ka, minsan malambing, minsan tahimik, minsan parang wala lang, doon siya nagsisimulang malito. At doon ka rin nagsisimulang pumasok sa isip niya. Halimbawa, may mga araw na sweet ka, kinakamusta mo siya, pinapatawa mo siya, pero kinabukasan bigla kang parang busy. Hindi mo siya agad nire-replyan, hindi ka nagpaparamdam. Mapapaisip siya, may ginawa ba akong mali? Bakit bigla siyang nagbago? At sa mga tanong na yon, nagsisimula kang maging sentro ng isip niya. Ito ang tinatawag na emotional imbalance. Kapag hindi mo ibinibigay sa babae ang parehong energy araw-araw, nagiging puzzle ka sa paningin niya. At dahil likas sa babae ang pagiging curious at observant, hindi siya titigil hanggat hindi niya nauunawaan kung ano ang iniisip mo. Pero tandaan, hindi ito laro ng pagpapanggap. Hindi mo kailangang magkunwari. Ang tunay na diskarte ay timing. Kailan ka lalapit, kailan ka lalayo, at kailan ka tatahimik. Kapag tama ang timpla mo, hindi mo kailangang sabihin kung gaano mo siya gusto, dahil siya na mismo ang maghahanap ng atensyon mo. Ang ganitong kilos ay nakaka-attract dahil nagiging misteryoso ka. Hindi siya sigurado kung gusto mo ba talaga siya o kung naglalaro ka lang. Pero sa isip niya, gusto niyang malaman. Gusto niyang i-figure out kung ano ang totoo. At habang patuloy siyang nag-iisip, mas lalo siyang naa-attach. Dahil sa totoo lang, ang pinakamalakas na kontrol ay yung hindi mo pinipilit. Ang ginagawa mo lang ay hinahayaan mo siyang kusang mahulog sa laro mo. Sa reverse psychology, ang pagiging unpredictable ay parang apoy. Hindi mo kailangang maging mainit palagi. Sapat na ang init na kayang sumunog sa isip niya kahit wala ka. Number 3, ipakita ang limitasyon mo. Ang isa sa mga dahilan kung bakit nawawala ang interes ng babae ay kapag pakiramdam niya, kaya ka niyang paikutin. Kapag alam niyang kahit anong gawin niya, kahit hindi siya mag-reply o kahit laging busy siya, nandyan ka pa rin, naghihintay. Kaya kung gusto mong gumana ang reverse psychology, kailangan mong ipakita na may hangganan ka rin. Halimbawa, kapag hindi siya nag-reply buong araw, huwag mong sundan ng okay ka lang o baka galit ka. Hindi mo kailangang magmakaawa sa atensyon niya. Sa halip, itigil mo muna ang pakikipag-usap, magpahinga, magpakita ng disiplina. Dahil sa sandaling maramdaman niyang kaya mong mabuhay kahit wala siya, doon niya mararamdaman na hindi ka ordinaryo. Sa isip ng babae, ang lalaking marunong maglagay ng limitasyon ay isang lalaki na may respeto sa sarili. At yan ang bagay na bihira, kasi karamihan ay handang isuko ang dignidad para lang mapansin. Pero ikaw, iba ka. Hindi mo kailangan ng validation kasi alam mong ang katahimikan mo ay may halaga. Habang tumatagal, mapapansin niyang hindi ka na gaya ng iba. Hindi ka madaling paikutin, hindi ka basta sumusunod sa emosyon niya. Kapag ganito ka, nagkakaroon siya ng takot na baka tuluyan kang mawala. At sa puntong yon, siya na mismo ang lalapit.
Hindi dahil gusto mo, kundi dahil ayaw ka niyang mawala. Ito ang sikreto ng mga lalaking marunong magkontrol ng sitwasyon. Hindi sila nagagalit, hindi sila nagyayabang, tahimik lang, pero may direksyon. Pinaparamdam nilang hindi mo ako basta makukuha. At yan mismo ang dahilan kung bakit lalo silang hinahangaan. Ang pagpapakita ng limitasyon ay hindi pagiging malamig. Ito ay pagpapakita ng self-respect. At sa mundo ng reverse psychology, yan ang pinakamapanganib na anyo ng attraction, yung hindi mo kailangan humabol, pero siya mismo ang kusang bumabalik. Number 4. Gamitin ang scarcity effect. Kapag palaging available ka, nawawala ang halaga mo. Ganun kasimple. Pero kapag marunong kang magpakita ng kakulangan, mas nagiging kaaya-aya ka sa paningin ng babae. Dahil ang utak ng tao ay likas na naakit sa mga bagay na mahirap makuha o bihira lang makita. At kapag naramdaman niyang hindi ka laging nandyan, doon niya mas mafe-feel ang halaga mo. Halimbawa, dati lagi kang online, laging unang nagme-message. Pero ngayon, mas pinipili mong tumahimik. Hindi dahil galit ka, kundi dahil ayaw mong maging predictable. Kapag nakita niyang hindi ka agad nagre-reply, magtatanong yan sa isip niya, anong ginagawa niya? May iba na bang kausap? Doon nagsisimula ang mental trigger. Habang iniisip niya kung saan ka, mas lalo siyang naa-attach. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinasok mo ang isip niya. And eudis and trust of layunin of reverse psychology, MD, ang pilitin siyang maghabol, kundi ang paikutin ang emosyon niya gamit ang kakulangan mo. Ang pagiging scarce o bihira ay hindi pagiging suplado, kundi pagiging may direksyon. Pinapakita mong hindi mo ibinibigay ang atensyon mo sa kahit sino lang. Sa ganitong paraan, natututo siyang pahalagahan ang bawat sagot, bawat oras, at bawat pagkakataong ibinibigay mo. Kapag masyado kang madalas, nagiging ordinaryo ka. Pero kapag tama ang distansya, nagiging kakaiba ang presensya mo. Hindi niya alam kung kailan ka ulit magpaparamdam. At yan ang dahilan kung bakit hindi ka niya makalimutan. Sa bawat oras na wala ka, mas tumataas ang halaga mo sa isip niya. At sa oras na bumalik ka, hindi mo na kailangang magpaliwanag. Dahil sa utak niya, ikaw ang taong mahirap makuha, pero worth it kapag nakuha. Kaya kung gusto mong paikutin ang emosyon ng babae, tandaan mo to, minsan, mas malakas ang dating ng katahimikan kaysa sa presensya. Number 5. I-trigger ang curiosity gap. Isa sa pinakamalakas na sandata ng reverse psychology ay ang curiosity gap, yung kakulangan ng impormasyon na sinasadyang iwan para mapaisip ang babae. Kapag hindi mo sinasabi lahat, nagiging misteryoso ka. At ang misteryo, yan ang gasolina ng attraction. Halimbawa, habang nag-uusap kayo, huwag mong isalaysay lahat ng tungkol sa'yo. Kapag tinanong ka ng, anong plano mo bukas? Usagutin mo lang ng, may gagawin lang ako importante.
Walang detalye, walang paliwanag. Ang simple, pero maglalakad yan sa isip niya buong gabi. Ano kayang gagawin niya? Sino kaya kasama niya? At doon ka nagsisimulang pumasok sa emosyon niya. Ang mga babae ay likas na curious. Kapag may hindi nila maintindihan, gusto nilang alamin. Kaya kapag marunong kang magtira ng puwang, nagiging mas interesado sila. Hindi dahil gusto mong magpa-hard to get, kundi dahil gusto mong mag-iwan ng marka sa isip. Hindi mo kailangang maging sobrang tahimik o misteryoso na parang robot. Sapat na yung may mga bagay na hindi mo agad ibinubunyag. Dahil ang taong hindi laging nagkukwento, nagmumukhang may lalim. At ang lalim, yan ang hindi basta-basta napapantayan. Habang mas iniisip niya kung ano ang tinatago mo, mas tumitibay ang emosyonal na koneksyon. Hindi mo kailangang gumawa ng drama. Sapat na ang natural na hiwaga mo para iparamdam na hindi ka gaya ng iba. At sa oras na bumigay ang curiosity niya, mapapansin mong mas siya na ang nagtatanong, mas siya na ang nag-i-initiate ng usapan. Sa puntong iyon, nabaligtad mo na ang sitwasyon. Hindi na ikaw ang naghahabol, kundi siya na ang gustong makilala ka ng mas malalim. Kaya tandaan mo, sa larong ito ng isipan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, yung tahimik na tanong na hindi mo sinagot, yun ang pinakamatagal niyang iisipin. Number 6. Kontrolin ang tempo ng komunikasyon. Sa reverse psychology, hindi lang sa salita umiikot ang laro, pati sa oras. Kapag ikaw ang may kontrol kung kailan ka magpaparamdam at kailan ka tatahimik, ikaw ang may hawak ng emosyon ng babae. Dahil ang hindi mo agad pag-reply o ang bigla mong pagkawala sa gitna ng magandang usapan ay nagiging trigger ng pag-iisip. Halimbawa, habang masaya kayong nagchat-chat, bigla mong tinapos na, "Sige, may gagawin lang ako." Walang paliwanag. Walang closure. Magugulat siya kasi sanay siyang ikaw ang laging nagtatagal. Kaya habang iniisip niya kung bakit ka umalis, nagsisimula siyang mahook dahil gusto niyang maramdaman ulit yung presence mo. Ang sikreto dito ay timing. Kapag marunong kang gumamit ng distansya sa komunikasyon, nagmumukhang natural ang misteryo mo. Hindi mo kailangang maging cold. Sapat lang na hindi mo laging binibigay ang attention mo sa parehong paraan. Para kang alon, minsan malakas, minsan kalmado, pero laging may epekto. Ito yung dahilan kung bakit maraming babae ang naa-attract sa mga lalaking marunong kontrolin ang tempo ng pag-uusap. Hindi sila predictable, hindi rin sila madaling basahin. Dahil sa tuwing may ginagawa kang kakaiba, nagkakaroon ng emotional imbalance sa isip niya. Kapag maramdaman niyang hindi mo siya laging inuuna, magsisimula siyang magtanong, sino kaya kasama niya? Bakit kaya hindi siya nag-message? At di niya alam, ikaw na mismo ang naglalagay ng emosyon sa isip niya nang hindi mo kailangang magsalita. Pero tandaan, huwag mo rin susobrahan. Kapag palaging ganito, mapapagod din siya. Ang diskarte ay nasa balanse. Kailan mo siya iiwan sa tanong at kailan mo siya bibigyan ng sagot. Kapag tama ang timpla mo, ikaw ang magiging sentro ng emosyon niya. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil ginamit mo ang oras bilang sandata.
Number 7, ipakita ang kumpiyansa sa kaharap ng pagtanggi. Ang isa sa mga pinakanakakaakit na bagay sa mata ng babae ay ang kumpiyansa sa harap ng rejection. Kapag hindi ka tinablan ng pag-ignore niya o ng mga mixed signals niya, nagiging kakaiba ka. Dahil karamihan ng lalaki, kapag tinanggihan, agad sumusuko o nagbabago ng ugali. Pero ikaw, kalmado lang. Parang walang nangyari. Halimbawa, may pagkakataon na tinanggihan niya ang alok mong lumabas. Imbes na magmakaawa o magtanong kung bakit, ngumiti ka lang at sinabing, "Okay lang, next time siguro." Hindi mo siya pinilit, hindi ka nagmukhang desperado. Ang ganitong kilos, simple lang, pero sa isip ng babae, nagiiwan niya ng malalim na impresyon. Habang iniisip niya kung bakit hindi ka naapektuhan, nagsisimula siyang ma-curious. Kasi ang taong hindi nasisira ng rejection, nagmumukhang malakas. Hindi lang sa emosyon, kundi sa karakter. Doon niya mararamdaman na hindi mo siya habol. Ikaw ang tinitingnan niya ngayon kung paano mo tinatanggap ang sitwasyon. Ang ganitong uri ng kumpiyansa ay hindi kayabangan. Ito ay disiplina sa emosyon. Ibig sabihin, hindi mo hinahayaan ang sarili mong magmukhang kawawa kahit may gusto ka sa kanya. Pinapakita mong kaya mong kontrolin ang sarili mo kahit sa sitwasyong gusto mong sumuko. At doon, nagbabago ang dynamics. Hindi ka na niya tinitingnan bilang isa sa mga naghahabol, kundi bilang isang lalaki na alam ang halaga niya. Ang ganitong presensya ay nagbibigay ng respeto dahil alam ng babae na hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para mapansin. Habang patuloy kang kalmado, mas lalo siyang nagiging curious. Kasi ang katahimikan mo sa gitna ng rejection ay mas malakas kaysa sa libong salita ng pagmamakaawa. At sa huli, ito ang dapat mong tandaan. Ang totoong kumpiyansa ay yung kaya mong tumayo kahit hindi ka pinansin dahil alam mong ikaw pa rin ang may kontrol sa laro. Number 8. Ipakita na marunong kang umalis ng walang galit. Isa sa pinakamalalim na anyo ng reverse psychology ay yung kaya mong lumayo ng walang drama. Kapag marunong kang umalis na tahimik, kalmado, o hindi nagiiwan ng bitterness, mas nagiging malakas ang epekto mo sa isip ng babae. Dahil ang mga babae, sanay sa mga lalaking nagrereklamo, nag-aaway, o nagpapakita ng emosyon kapag nasaktan. Pero kapag ikaw tahimik lang, doon siya natataranta. Halimbawa, kapag napansin mong parang nawawala na siya sa interes, huwag mong pilitin. Huwag mong habulin ng ano bang problema. O may mali ba ako? Sa halip, tumahimik ka lang. Magpakita ng dignidad. Magpatuloy sa sarili mong mundo. Ang ganitong kilos ay hindi pagpapabaya, kundi pagpapakita ng self-respect. Sa isip ng babae, magugulat siya. Kasi imbes na umiyak o maghabol ka, ikaw pa yung marunong magbitaw. At yan ang klase ng paggalaw na bihira. Dahil hindi mo lang ginagalaw ang emosyon niya, ginagalaw mo ang konsensya niya. Habang lumilipas ang oras, mapapaisip siya kung bakit parang okay ka lang. Hindi ba siya nasaktan? Hindi ba siya naapektuhan? At sa mga tanong na iyon, doon nagsisimula ang paghahanap. Dahil ang tahimik na pagkawala ay mas mabigat kaysa sa maingay na paalam.
Ang ganitong kilos ay nagpapakita ng tunay na kontrol sa sarili. Hindi mo pinapakita na kailangan mo siya para maging buo. Sa halip, ipinapakita mong buo ka kahit wala siya. At yan ang dahilan kung bakit mas lalo kang nagiging misteryoso sa paningin niya. Kapag marunong kang umalis ng walang galit, hindi ka niya makakalimutan. Kasi karamihan ng umaalis, may pasaring o may sugat na gusto iparamdam. Pero ikaw, wala. Iniwan mo siyang may tanong, bakit hindi siya galit? At yun ang magpapabalik sa kanya. Tandaan mo, sa reverse psychology, minsan ang pinakamalakas na mensahe ay yung hindi mo sinasabi. At kapag kaya mong umalis ng walang emosyon, ikaw na mismo ang emosyon na hindi niya malilimutan. Number 9. Gamitin ang lakas ng katahimikan. Sa mundo ng reverse psychology, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang pinakamatinding anyo ng kontrol. Kapag natutunan mong gamitin ang pananahimik bilang diskarte, kaya mong paikutin ang emosyon ng babae nang hindi mo kailangang magsalita. Dahil minsan, ang hindi mo sinasabi, mas malakas pa kaysa sa libong salita. Halimbawa, may pagkakataon na may tampuhan o hindi pagkakaintindihan. Imbes na magpaliwanag ng mahaba o pilitin siyang makinig, pinili mong manahimik. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil ayaw mong makipagtalo. At habang iniisip niya kung bakit hindi ka nagsasalita, nagsisimula siyang mag-guilty, magsisi, at magtanong sa sarili, mali ba ako? Dalawang kapangyarihan ay psychological silence. Kapag hindi mo agad binibigay ang reaksyon na inaasahan niya, nawawala siya sa kontrol. Kasi sanay siya sa mga lalaking laging nagpapaliwanag, humihingi ng pansin o nakikipag-debate. Pero ikaw, iba ka, tahimik, kalmado at hindi nagpapaapekto. Ang ganitong klase ng presensya ay nakakabaliw sa isip ng babae. Dahil gusto niyang marinig ka, gusto niyang maramdaman ka, pero pinipili mong hindi magsalita. Sa ganitong paraan, ikaw na mismo ang nagiging mental echo sa utak niya, laging naroon kahit wala ka. Sa tuwing hindi ka sumasagot, naglalakad ang isip niya, naiinis siya pero sabay na naaakit. Dahil ang katahimikan mo ay hindi kawalan ng interes, kundi isang tahimik na anyo ng kumpiyansa. Isa itong paraan ng pagpapakita na kontrolado mo ang emosyon mo, kahit tinutukso ka ng sitwasyon, at habang siya ay nalilito kung ano ang iniisip mo, mas lalo siyang na-attach. Dahil gusto niyang maramdaman ulit yung energy mo, gusto niyang marinig ulit ang boses mo. Pero hindi niya alam, ikaw na ngayon ang may hawak ng kontrol. Tandaan mo, sa larong ito, ang panalo ay hindi laging maingay. Minsan, ang pinakamatinding paraan para maramdaman ka ay ang hindi mo pagparamdam. Number 10. Gamitin ang impluensya ng presensya mo. Ang pinakamalalim na anyo ng reverse psychology ay yung kahit wala ka, nararamdaman ka pa rin. Kapag ang presensya mo ay tumatak sa isip ng babae kahit hindi mo siya kinakausap, ibig sabihin, nagawa mong kontrolin ang emosyon niya sa pinakamalupit na paraan.
Tahimik pero matindi. Halimbawa, dati madalas kang kasama niya o kausap, pero ngayon bihira na. At sa tuwing may maririnig siyang kanta, lugar, o amoy na konektado sa'yo, bigla ka niyang naaalala. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil may impact ang presensya mo sa buhay niya. Ito ang epekto kapag marunong kang magbawas, hindi maglabis. Dahil kapag hindi laging nararanasan, mas madaling mamiss. Ito ang tinatawag na psychological imprint. Kapag nagawa mong iwan ang marka mo sa isip ng babae, kahit wala ka na, hahanapin ka ng emosyon niya. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil gusto niyang maramdaman ulit yung kalmadong enerhiya na dala mo. Ang sikreto dito ay hindi pagiging showy, kundi pagiging intentional. Lahat ng kilos mo may disiplina. Lahat ng salita mo may timbang. Kapag ganito ka, bawat kilos mo ay nagiiwan ng epekto at kahit wala ka sa tabi niya, ikaw pa rin ang laman ng isip niya. Habang lumilipas ang panahon, mararamdaman niya na iba ka sa lahat ng nakilala niya. Hindi mo siya pinilit, pero hindi ka rin niya makalimutan. Kasi ikaw yung tipong lalaki na hindi kailangang mag-ingay para maramdaman, hindi kailangang maghabol para mapansin. At yan ang tunay na kapangyarihan ng presensya kapag kaya mong gawing malakas ang katahimikan mo kaysa sa salita ng iba. Dahil sa huli, hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang gusto niya. Dahil kung tama ang diskarte mo, ikaw ang taong iisipin niya kahit ayaw pa niyang aminin. Number 11. Gamitin ang laro ng emosyon, pero huwag kang mahulog. Ito ang pinakamapanganib pero pinaka-epektibong bahagi ng reverse psychology. Kapag nililigawan mo ang isang babae, huwag mong hayaang ikaw ang maging emosyonal na bihag. Dapat ikaw ang naglalaro, hindi ikaw ang nilalaro. Maraming lalaki ang nagkakamali dito. Akala nila, ang pagiging totoo sa nararamdaman ay sapat para mapasunod ang babae. Pero sa DarkPsychology, ang sobrang pagiging totoo minsan ay nagiging sandata laban sa'yo. May mga sandali na kailangan mong ipakita na apektado ka, pero kontrolado. Gamitin ang emosyon mo bilang panggatong, hindi bilang gapang. Halimbawa, kapag medyo nagtatampo siya o nagpapakita ng lamig, huwag mong habulin agad. Hayaan mong siya ang magtaka kung bakit bigla kang natahimik. Gamitin mo ang silence bilang taktika, hindi kahinaan. Ito ang tinatawag na emotional leverage. Kapag alam mong kontrolado mo ang emosyon mo, mas kaya mong kontrolin ang emosyon ng babae. Kapag ikaw ang kalmado, siya ang naguguluhan. Kapag ikaw ang marunong maghintay, siya ang nauuna magparamdam. Ganito, gumagana ang tunay na reverse psychology, hindi sa kung gaano ka ka-passionate, kundi kung gaano ka kadelikado sa katahimikan mo. Sa bawat usapan, tandaan mo, huwag mong ibigay lahat ng emosyon mo sa isang pagkakataon. Bitinin mo. Gamitin mo ang damdamin mo para magtanim ng tanong sa isip niya. Bakit parang iba siya? Bakit hindi siya kagaya ng iba? Kapag ganito na ang iniisip niya, ibig sabihin, na-trigger mo na ang curiosity na magdadala sa kanya pabalik sa'yo. Ang babaeng nalilito ay babaeng nag-iisip, At ang babaeng nag-iisip ay babaeng nakakulong sa emosyon. Kapag naramdaman niya yun sa'yo, ang misteryo, ang control, ang power, kahit ayaw niya, hahanapin niya. Pero tandaan mo rin, laro lang ito hanggang hindi ka nahuhulog. Dahil sa sandaling mas naging emosyonal ka kaysa sa kanya, tapos na ang laro. Sa mundo ng dark psychology, hindi laging nananalo ang pinakamabait. Ang nananalo ay yung marunong magpigil, marunong umintindi, at marunong gumamit ng emosyon nang hindi nadadala nito. Number 12, pahintulutan mo siyang manalo. Paminsan-minsan, para ikaw ang lagi niyang gusto talunin. Ito ang sikreto ng mga lalaking bihasa sa reverse psychology. Alam nilang hindi kailangang sila lagi ang panalo. Minsan, ang pinakamatalinong galaw ay ang pag-urong ng kusa para iparamdam sa babae na siya ang may kontrol. Dahil sa oras na maramdaman niyang siya ang nanalo, magsisimula siyang maging invested sa relasyon o sa koneksyon ninyong dalawa. Gamitin mo ito kapag nakikipag-usap, nagtatalo, o kahit sa simpleng biruan. Halimbawa, kapag pinipilit niyang tama siya, ngumiti ka lang at sabihin, "Siguro nga, may punto ka dyan." Hindi mo kailangang patunayan na ikaw ang tama. Sa halip, hinahayaan mong siya ang magpakita ng lakas. Pero sa likod ng lahat ng yon, ikaw pa rin ang may kontrol dahil ikaw ang pumapayag. Ang mga babaeng matalino ay naakit sa mga lalaking hindi kailangan ng validation. Kapag ipinakita mong kaya mong tanggapin na mali ka, nagiging kakaiba ka sa paningin niya. Hindi ka kagaya ng mga lalaking laging gustong manalo. At yan ang mismong dahilan kung bakit gusto ka niyang mas kilalanin. Dahil sa kabila ng iyong katahimikan, may lalim kang hindi niya maintindihan. Ito ang paradox ng dark psychology. Ang tunay na control ay nasa taong marunong magbitaw. Kapag hinayaan mong manalo siya, nagkakaroon siya ng ilusyon na siya ang may hawak ng sitwasyon. Pero sa totoo, ikaw man may kumpiyansa at disiplina para hindi maapektuhan. Sa pagdaan ng panahon, mapapansin mo, siya na mismo ang gagawa ng paraan para patunayan ang sarili niya sa'yo. Magpapansin siya, magpaparamdam, at hahanap ng dahilan para ikaw ang mapansin siya muli. Ang simpleng pagbibigay daan mo na ngayon ay nagiging binhi ng pagkagusto, paghanga at pagnanais. At dun mo siya unti-unting makokontrol, hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pamamagitan ng pagpayag mong matalo. Sa huli, tandaan mo ito, ang reverse psychology ay hindi tungkol sa panlilinlang o laro. No, ito ay tungkol sa malalim na pag-unawa sa kung paano gumagana ang isipan ng tao, lalo na ng isang babae. Kapag alam mo kung paano siya nag-iisip, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Dahil kusa siyang lalapit, kusa siyang magiging interesado, at kusa siyang maiintriga sa iyo. Ang mga lalaking marunong gumamit ng reverse psychology ay hindi desperado. Hindi nila kailangang humabol, magpaliwanag, o manghingi ng atensyon dahil alam nila na sa mundo ng emosyon at pagnanasa, ang tahimik na kalmado ang pinakamatinding sandata. Habang ang iba ay nagmamadali, sila ay nakamasid, at doon sila laging panalo. Ngunit gamitin mo ito ng may respeto.
Huwag mong hayaang maging laro ang damdamin ng isang tao. Ang tunay na alpha, ang tunay na may kontrol, ay marunong ding magbigay halaga. Dahil ang kapangyarihan na walang konsensya ay unti-unting nagiging sumpa. Kung gagamitin mo ang reverse psychology, gawin mo ito hindi para manakit, kundi para mas maintindihan kung paano gumagana ang emosyon at koneksyon. Para malaman mo kung kailan lalapit, kailan lalayo, at kailan tatahimik. Dahil minsan, ang katahimikan mo pa ang pinakamatinding sagot. Sa bawat kilos, sa bawat titig, sa bawat salita, tandaan mo, hindi mo kailangang ipilit ang gusto mo. Dahil kung marunong kang maghintay at maglaro ng isipan, ikaw pa rin ang uuwian ng kanyang atensyon. At kapag nakuha mo na ang respeto niya, hindi lang siya basta susunod sa'yo, susundin ka niya ng kusa. Dahil sa mundo ng dark psychology, ang tunay na kontrol ay hindi ipinipilit, ito ay nararamdaman. Ito ang Darkness of Truth, isang paalala na sa bawat relasyon, may mas malalim na laro kaysa sa simpleng salitang gusto kita. At kung gusto mong matutunan kung paano gumalaw sa dilim, manatili ka rito. Dahil dito, tinuturuan kitang mag-isip ng mas malalim kaysa sa ordinaryo.